Yo, what's up, man? Motherfuckers! Maganda, maganda, maganda umaga sa inyo. Hapon na pala, men. Then nakita nyo naman, di ba, men? Ito yung bike ko, inayusan ko. Hindi ko pala siya inayusan, pinunasan ko lang, men. Dahil nga may mga putik na siya, men. Then ilang araw na siya dito naka-standby sa, yun, no? Sa may ano, kamyas, men. Sa tabi ng amyas. Then pinunasan ko lang, men. Then may pupuntahan tayo. Samahan nyo ako ngayong hapon na to. Ngayon araw ko na to, men. May kukunin lang tayo, men. Then, may gagawin lang tayo. Mamaya ako nasasabihin, men. Then, kakatapos ko lang pala magsulat ng kanta, men. Mga kanta ko. Actually, di pa siya talaga totally tapos na talaga. Then, hininto ko lang dahil naubusan ako ng aking letra dito sa aking utak, men. Then, kaya gagawin ko, labas muna tayo. Tara, samahan nyo ako. Magbihis lang muna ako saglit. Bang! What's up, men? Katapos lang natin makan. Tangina, nabubulol ako, men. Pero tapos lang natin pala magbihis, men. Ganito lang tayo, men, oh. Ganito lang, simple yan lang, oh. Kita nyo ba yung output ko? Output, eh, no? Yan lang, men. Ganyan lang. Naka-short din ito. Tatanggalin na natin ito sa salamin, men. Then, tara na. Let's go na. Labas na tayo ulit dito sa bahay. Yes, go! Yes, go! Yo, what's up, man? <clears throat> Takinan nyo na. Ngayon lang ulit ako nakalabas ng bahay, ah. What's up pala sa inyo, men? Then, tara na. Let's go. Punta na tayo sa dapat natin puntahan. Dito pala ako ngayon sa labas ng bahay namin ngayon. Babiyahe na ako sa dapat kong puntahan, men. Hindi ko muna sasabihin kung saan ako pupunta, men. Malalaman nyo na lang pag nandun na ako. Yeah, let's go. Yo, what's up? Nakita nyo naman kung nasan tayo ngayon. Dito pala ako ngayon sa may ano, palengke, men. Palengke namin. Then, nasa tapat ako ng withdrawal, men. Sa CDO. Ay, CDO. Sa BDO machine, men.
Dito ako ngayon. Mag-withdraw pala tayo ngayon. Try natin mag-withdraw. Tara. Paka.
2,000 years later.
Yo, men. May aberya tayo, men. Dito tayo sa, di ba, sa may palengke, men. Sa may withdrawal ng mga pera, men. May aberya, men. Then, tara. Punta tayo sa dapat natin puntahan. Mamaya ko na sasabihin, men, pag nandun na tayo. Pero share ko lang, mamaya aberya. Paka. Yo, what's up, men? Init ngayon hapon, men. Then, na-traffic tayo. Traffic dito. Pero tara, let's go. Ayun, mga men, oh. Tignan nyo dito, men, oh. Solid pala dito natagpuan ko, men. Ano natagpuan kong dadaanan ko, men, habang nagbabike tayo. Dati hindi ganito dito, eh. Ngayon, sobrang daming tiyanggi dito, men. Ewan ko kung anong tawag nila dito. Dati kasi nagpa-fest dito, eh. Nagpa-festival para sa mga rapper. Nagpa-event sila dati dito. Ngayon, hindi ko na alam kung naririnig nyo pa ako. Ayun, oh. Dami, oh. Dami pwedeng bilhin, oh. May pera lang, oh. Yun, men. Sobrang maraming tao dito sa Rizal araw, oh. Dati, hindi ganito karami tao dito, eh. Ngayon, solid na, eh, oh. Yun, men. Pinakita ko lang naman sa inyo yung mga struggle natin ngayon. Struggle shit. Oh, shit. Then, tara. Samahan nyo ako, hindi pa tayo nakapunta sa dapat natin puntahan. Let's go, maniga. Men, tanginang yun, solid good pa rin tayo. Men, ang puki na, pangit na ng mukha natin, men, oh. Pero good shit pa rin. Good shit yun, men. Then, nasolve natin yung aberya natin sa pinuntahan natin ngayon, men. Pero, yun. Pero, may pupunta pa tayo isang malaking bagay, men. Then, kunin ko lang tong bike ko kung saan ko pinarada. Tara, let's go. Pow! Yo, what's up, men? Ngayon, babiyahe na tayo sa pangalawa natin pupuntahan. Pukin ang kinagyan. Nagkaroon pa ako ng face mask nang wala sa oras dun, oh. Doon kasi sa pinuntahan natin ngayon, pukin lang yan, eh. Kailangan pang may face mask, eh. Wala naman ng COVID, di ba? Pero it's all good. Para din naman sa ikakaligtas natin yon. Kaya tara, samahan niyo ako. Pepeng! Yo, what's up, men? Tangina, pagod na pagod ako. Hayop na to. Pukin ang ina, pagod na pagod ako ngayong araw na to, ah. Woo! Dito pala ako ngayon sa highway. Pinayop sa'yo na mukha ako, di ba? <laughs> Tatawa ako, min, eh. Tatawa ako na ginagawa ko. Pukin ang ina yan. Kung ano yung ginagawa ko sa buhay ko, hayop. Dapat din na pala yung face mask ko, men.
Dahil, <laughs> biglang iniba yung ano eh, no, topic eh, no. Basta, papagod ako, men, eh, kaya tinapot ko yung face mask ko. Kasi nahirapan ako huminga, men. Dahil nagbabike tayo at mabilis tayo hingalin, men. Pahinga muna tayo dito. Sa highway na hindi ko alam kung nasan. Pero, solid dito, tambayan, men. Ditong highway na to. Dati naman talaga itong tambayan, men, kung nasan ako ngayon, men. Saan ako nagpapahinga ngayon, men. Dahil hinihingal ako. Dati itong tambayan, men. Kung nasan ako ngayon. Then, hubad muna tayo sa sombrero saglit. Kaya nang pakin na ng buhok ko, men, no? Pinangin ng buhok yan, no? Buhok pang gago. <laughs> Nakatawanan yung sarili, no? Men, kaya ako nandito, men. Gusto ko lang magpahinga, eh. Kasi inaabangan ko yung ano, rainbow, men. Minsan kasi may rainbow dito, men. Gusto ko lang ulit makita. Kasi pag lagi ako dumadaan dito, men. Sa dati ko kasi trabaho, men, lagi ko to dinadaanan. Then, pag tuwing umaga, men, nadadaan ako dito. Kunwari, mga alas 7 ng umaga, alas 6 ng umaga, alas 8 ng umaga. Merong ano, men, may rainbow. Ewan ko lang pag tuwing hapon. Kasi huli kong naabutan dito yung huling hapon, men, may rainbow. Kaso hindi ko kinuhanan ng video, men. Kaya ngayon, men, hintayin natin, men. Baka magkaroon ng rainbow. Kaya tara, samahan niyo muna ako tumambay dito. Kaya ito, alas tumambay, oh. Tingnan mo, pangit mo, Mency. <laughs> Ayup. Pakak. Yo, what's up, men? Nandito pa rin naman ako at nakita nyo, men, nakatambay ako dito. Then, paalis na nga rin tayo saglit dito, men. Pahinga lang muna pala tayo saglit dito, men. Then, alis na rin tayo pagkatapos natin magpahinga ng malupit na malupit na malupit na pahinga, men. Ang inang yan, ako na pinakatanggal dito, men. <laughs> Dati dami-dami dito, men. Eh. Ngayon ako na lang tumatambay dito, men. Kasi, men, bawal talaga. Actually pala, men, bawal talaga tumambay dito, men. Nakakatawa ka, men. Si, nakahubad ka pa. Kan, men, oh, kita nyo naman, oh. Nasa highway na highway ako, men, oh. Tag knife, no? Ano, nakahubad pa. Then, men, bis na nga tayo, baka maabutan pa tayo dito ng police. Bawal talaga tumambay dito at bawal nakahubad dito na parang gago lang. Then, tara, bis muna tayo. Pakak! Yo, what's up, men? Nakita nyo naman, lumipat lang ako ng pwesto dito, men.
Pa-vape-vape lang ako, no? Parang gago, no? <laughs> Eh, bed, lumipat lang naman ako ng pwesto. Then, batching na rin tayo dito sa lugar na to. Pupunta naman tayo sa pangatlo natin pupuntahan. Yung pangalawa, men, hindi ko na pinuntahan, men. Dahil nga nagka-aberya yung una natin dapat, yung una natin pinuntahan, men, nagka-aberya. Kaya, pas muna yung pangalawang pinuntahan ko kanina, men. Ngayon yung pinuntahan ko, men. Hindi ko lang pinakita sa camera, men. Ito pala yung pangalawa natin pinuntahan, men. Hindi pala pangalawa, men. Tinambay lang natin kasi hingal na hingal ako, men. Eh. Nakita nyo naman sa camera, di ba? Nakita nyo naman. Siyempre, nakamasa ako kanina, men. Eh, yung Mustang, eh, nasa gabal sa hininga, men. Yun, tinanggal ko, men. Tinanggal ko. Kaya ngayon, tara na, men. Sinare ko lang naman sa inyo yung pagka-tambay ko, men. Salamat sa mga sumama ngayong araw dyan, men. Nangangas na mukha ako, men, no? Parang gago lang. <laughs> Yeah!
2,000 years later.
So, what's up, men? Ito na pala. Papakita ko na sa inyo yung huli natin pupuntahan. Ito na pala yun, men. Dito tayo sa may pagupitan sa barbershop, men. Tara, samahan niyo ako sa loob. Kakak. Yo, what's up, mga mamen? Yan, tapos na pala tayo magpagupit. Tangina ng gupit ko, no? Di ko alam kung anong gupit to eh. Kung ano naisipan kong gupit. Kasi nainip na ako sa buhok ko, men. Then ngayon, tapos na tayo magpagupit dito sa Guaps Barber Shop. Then, ano pa hinihintay natin? Uwi muna tayo saglit. Pakak! Okay. Pukinang ina mo, buhok ba yan, Men C? Pukinang ina mga mamen. Nakita nyo naman kung paano ako gupitan sa... Tangina, nakalimutan ko yung gupitan na pinuntahan ko, men. Pero shoutout sa nagupit sa akin, men. Isang malupit na gupit yung ginawa niya sa akin. Actually, pukinang ina niya, mali nga itong pinagupit ko, men eh. Kasi nagmamadali ako eh. Kaya ganyan kinalabasan. Pero hindi sana ganito kakalabasan ng gupit ko, men eh. Pero wala eh, nagmamadali tayo. Mas marunong tayo sa nagugupit eh. <laughs> Kaya shoutout sa kanya, men. Nagawa niya ng paraan itong gupit na to, men. Ay na, mapapanot na kami, no? Sobrang nipis ng buhok ko. Pero solid pa rin, men. Tanginang yan. Shoutout dun sa nagupit sa akin, men. Lalo na dun sa shop. Sa may-ari ng shop, men. Sa Guaps Barber Shop, men. Let's go, maniga.
Yeah! Hanggang dito na lang siguro mga mamen. Let's go maniga. <laughs> Yeah! Yun, men, salamat nga pala sa mga sumama sa akin dyan ngayong araw na to. Ayun lang naman ang ating my day na ginawa ko, men. Tangina, sobrang init, men, ah. Bad muna ako, men. Pero, bago matapos to, shoutout sa mga sumama sa akin dyan, syempre. Yeah! Pow! What's up mga mamen? Hindi nga pala muna matatapos yung video na to mga mamen. Dahil may pupuntahan pa tayo bukas mga mamin. May gagawin pa tayo mga dapat nyong makita, men, na ginagawa ko araw-araw sa aking mga ginagawa, sa aking my day. Kaya tutok lang mga mamen sa mga sumasama sa akin dyan, sa mga solid na nanonood sa akin dyan, men. Kaya di ko muna i-end up yung video na to, men. Di ba, men? What's up sa inyo? Sabi mo, what's up, men?
Pac-Man.
Yeah! Pangalan mo? Pakilala ka naman sa kanila.
Kylie.
Kylie. Siya pala si Kylie, men. Tapos ito yung...
Kalbo, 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 kalbo.
Ito naman si Kendra. Si Kulot.
Kalbo ka, kuya.
Ito naman, panot. Ako kalbo. <laughs> Panot, kalbo. Tangina na, ang layo, no? Yon, men. Siya nga pala si Kylie. Masaya yung bata. Nasi siya si Kendra. Then ako, men. Samahan nyo ako, men. Bukas. Then, may gagawin pa ako. Pakak. Yo, what's up, men? Magandang hapon sa inyo. Then, dito na ulit matutuloy ang ating vlog dahil pupunta na tayo sa dapat natin puntahan, mga mamen, yung hindi nga natin napuntahan kahapon. Then, tatambay muna tayo saglit doon. Pag nakawa na natin, yung dapat natin makuha doon sa pinuntahan natin kahapon, men, yung hindi natuloy. Tatambay naman tayo dun sa may tinambayan ko kahapon, men. Kung saan ko hinihintay yung mga rainbow. Tingnan natin kung may rainbow na tayo makikita. Eh, yung mga bata, men, oh. <laughs> Habang tingin lang sila, oh. Then, bago ako pumunta doon, men, syempre nilinisan ko yung bike ko, men. Nilagyan ko na ano yun, eh, ng magic gatas, yung pang motor, men. Then, nilinis ko lang siya para may maayos tayong gamitin papunta doon sa agency namin. Then, ngayon, bago ako pumunta doon, hinintay ko lang yung ina-upload ko sa YouTube na yun, yung bago natin video, yung bago natin vlog, mga mamen. Then, pag na-upload na yun, let's go! Pwede na tayo pumunta ulit doon. Yeah, let's go, good shit. Kakak. So, what's up, men? Ayun, medyo mainit pa ngayong hapon. Saktong alas 3 pa lang, men. Hingal agad ako, men. Pahon pala tong tinatambayan natin kahapon. Then, medyo maaraw pa, men. Wala pa rin rainbow. Pinang-inang rainbow yan. Hanggang ngayon, wala pa, oh. Ba? Tapos, sige lang hingal pa ako papunta dito.
Dapat pala doon ako dumaan men sa patag men eh. Para hindi ako hiningal, paahon kasi dito yung daan. Tapos pababa. Ngayon men, punta na tayo sa dapat natin puntahan. Mamaya na tayo magpapahinga dito. Yo, what's up men? Dito ulit tayo sa dinaanan natin kahapon. Sa mga basar. Basar ata ito. Hindi ko alam kung anong pinagsasabi ko. Pero dito tayo sa may food. Sa mga kainan. Ito lang ulit yung dinaanan natin katulad ng kahapon. Kung ano yung nakita nyo kahapon, ayun lang rin yun. Ito lang rin yun yung dinadaanan ko. Yeah men, medyo mainit. Nakalimutan ko dalhin yung sombrero ko. Yeah, lakad-lakad lang men. Lakad-lakad lang tayo dito. Diba, nabubulol pa ako sa sinasabi ko. Pakak. Ganyan lang kaliwanag dito men oh. Ay, ganyan lang kaliwag dito, kaliwanag tuloy. Then, malapit na nga tayo sa dapat natin puntahan. At wala pa ako mas. Then, bibili muna tayo ng mas ngayon, men. Hanap muna tayo ng mas na pwede natin pagbilan. Yeah.
2,000 years later.
Yo, what's up, men? Dito na tayo sa ating tinatabayan kung saan natin dito yung rainbow. Hanggang ngayon, kung kinangina, wala pa rin yung rainbow na hinahanap natin, yung hinihintay natin dito. Pero it's all good. Samantalang dito muna tayo magpapahinga. Dito kasi yung may ma-preskong hangin, min eh. Siyempre, pag nagbabike ako, men, tapos dumadaan ako dito. Dito ako nagpapahinga. Ganun yung ginagawa ko, men. Pag mga binabike ko, tapos nadadaan ako dito. Siyempre, pagod ako, men. Dito yung pahingahan ko, men. Dito sa spot na to. Yan, men, oh, malawak yan, men. Tayo na, dun pa nga, may tagos pa nga doon, men, oh. Dun sa baba. Kaso, bawal na dun yung ano eh, bike eh. Dito pwede pa bike. Dun lang sa inaanuhan lang natin, yung bawal. Then ngayon, siyempre, tambay muna tayo sa dito. May umiikot na silog. Silog? Kaya kasi bawal kasi talaga yung tambay dito, men. Umikot lang tayo para magpahangin. Parang ganun kalakas yung ang lakas natin, men, no? Pag nagpahinga tayo ng saglit, no? Baka ganun tayo. Ang ina mo, ano yun? <laughs> Pero it's all good, men. Pahangin muna tayo saglit dito. Vape-vape muna tayo dito, men. Dapat natin nakapag-vape, oh.
Yo, what's up, men? Alas 4 na ng hapon, men. Mag-aalas 5 na ng hapon. Hanggang ngayon, wala pa rin yung rainbow. Inang inang rainbow yan. Hanggang ngayon, wala pa. Naghihintay ako ng ilang araw na dito. Di pa rin dumadating, hayop. Ayaw na magpakita ng rainbow sa akin. Nahihiya siguro kasi may camera. <laughs> Hayop ka, rainbow. Ako, pati ako pinagdadamutan ng rainbow, mga mamin.
Pera, pera, money, money, tuloy lang sa paglakad hanggang sa ito'y dumami, tapos pati bumili.
Tanginang yan. Di ko alam kasi kung ano ba trip na rainbow na yun eh.
Aking papalaguin, libo-libo sa gabi, kaya panoorin hanggang pag-golden.
Di ko talaga alam eh kung ano trip na rainbow. May araw na nagpapakita. Tapos ngayon gusto ko siya silipin dito. Ngayon ayaw lumabas.
Yung cereal na para sa atin na nakasama na wala
Tangina rainbow yan. Hayop. <laughs> Ay, tatawa pa ako sa gupit ko.
sa wala
Di ko alam kung ba't nagpagupit ako kalbo.
sa ngayon ilos pagong paangat
Tangina yan, nairita kasi ako sa buhok ko eh. Kaya nagpagupit ako kalbo sa barbershop kahapon men.
parang babae mo
Kaya ako naman si Tanga, nagpagupit ako ng kalbo.
sayang ang
Papilitan. Dahil doon sa buhok ko, kung tinignan mo yung buhok ko, tangina niya, nakaka-kupal. <laughs> Kupal eh, no? Pati yung buhok, kupal. Tapos kalbo na ako ngayon, kupal pa din. Ina mo. <laughs> Pati yung rainbow, kupal. Super kupal ng rainbow, man. <laughs> Ayaw magpakita eh. Tangina niya, gusto ko nang makita yung rainbow. Hanggang ngayon, hindi nagpapakita eh. Hinihintay ko siya dito, bin, oh. Kung ina, kanina ko pa hinihintay, oh. Oh, tangina yan, kahit isa, wala akong makita rainbow. Tarantado. <laughs> Yung rainbow, tarantado talaga yun. Yun tuloy, napapatingin si ate. Kala mo kasi may kaaway ako nun. Pero so good, man. Solid dito magpahinga. Ayun, oh. Ayun, oh, may mga tumatambay ngayon. Pero solid naman. Kasi maganda yung tanawin talaga dito sa daanan na to, men. Kaya pag napapadaan talaga ako dito, men, stop muna ako dito para magpahinga. Pero pag sobrang pagod na pagod ako, men, matagal ako nagpapahinga dito. Kasi masarap talaga magpahinga dito sa lugar na to, eh. Mahangin, presko yung hangin, eh. Eh, nagkataon na wala pa rin yung rainbow na hinihintay natin. <laughs> Tangina rainbow yan. Ayaw magpakita sa akin. Pare, it's all good, men. Medyo lumalakas-lakas na ulit tayo. Bali, ano pang hinihintay natin, men? Bati na tayo dito. Then, ang next natin pupuntahan, bili tayo doon sa may 7-Eleven ng trip natin bilhin. Tara, pakak.
What's up, men? Nakabili na nga tayo ng 7-Eleven sa loob ng 7-Eleven. Ngayon, di ko alam kung saan ilalagay itong binili ko. Binigay naman sa akin. Walang hawakan. Wala, ganyan lang siya. Eh, nakabike lang tayo. Di natin alam kung paano natin ihawakan niya. Mamaya, mabasag pa yan. Then, ngayon, nandito tayo sa may 7-Eleven. Sa tapat niya, may mga palengke. Yan, nakita nyo naman, di ba? Kaya manghihiram tayo dyan ng supot para mailagay natin itong binili natin na masarap na alak. Hindi ko alam kung ano alak to, kung ano lang kinukuha ko eh. Pero it's all good. Titikman natin yan. Kakak. Yo, what's up mga mamen? Ngayon nandito na tayo sa bahay mga mamen at nakauwi na nga tayo. Pero may nakalimutan tayong bilhin, men, doon sa pinuntahan natin, men. Kaya bad trip pa rin pero good shit pa rin mga mamen. Dahil nakagawa nga tayo, nakagawa eh, no? Gagawa ba? <laughs> Nakagawa ang buta. Nakabili pala tayo ng ano, ng inumin natin, men, para habang gumagawa tayo ng kanta, men, yung nagsusulat-sulat tayo ng kanta, men. Yeah, may iniinom tayong dalawang beer, men. Papakita ko sa inyo kung ano yung beer na yun. Wala kasi dito, men, eh. Hindi ko nailagay dito agad eh. Diniretso ko sa ref, men. Then ito pala yung ano ko, yung table ko, men, para pag nagsusulat ako ng kanta. Ayan, ganyan lang yung table ko, men. Kung ano-ano lang yung nakapatong dyan. Then madadagdagan na naman ng patong yan, men. Dalawang alak, men. Pero hindi ko alam yung binili kong alak, men, eh. Papakita ko na lang sa inyo. Tara, silipin natin sa ref. Pakak. Amen, silipin natin yung alak na binili natin. Dito siya sa ref, oh. Ayun yung ref, oh. Ito yung alak na binili ko, men. Ayan, oh. Ayun na bahala kung anong alak to, men. Tanginan yan. Basta kung ano lang mabili ko dun, kung ano lang makakuha ko dun, kinukuha ko. Bali, ito yung isang alak na nakuha natin dun sa 7-Eleven. Hindi tayo nalasing dyan, tangina, bili tayo ng isang Red Horse. Para all good. <laughs> Habang nagsusulat ng kanta, men, may tama, no? Nagagagano na ako. Ayun mo, nagsusulat ako ng kanta, nagagano na ako. Ay no, nawawala na ako sa aking mga tono. <laughs> Yan, men, naka-ready na yung alak natin. Then, naka-ready na nga yung alak natin, men. Good shit na yung alak natin na nabili para habang nagsusulat tayo ng kanta. Ngayon, dito muna tayo sa hood namin. Tapos sila, be. Ito pala yung batang kasama ko. Nandun sila. Yun, men. Nadatnan ko kasi yung kwarto, men, nakalaki. Kaya hindi tayo makapasok sa kwarto ng mga mama ko, men, eh. Dahil yung susi ng kwarto, men, nandun sa dalawa, men, sa dalawang maliit. Ay, sa tatlong babae pala.
Sila yung tagahawak ng susi para makapasok ako sa loob ng kwarto. Then ngayon, men, so all good na yung alak natin pero may nakalimutan pa tayong bilhin. Bali sa susunod na lang siguro yung bibili natin yun sa pinuntahan natin kanina, men. Susunod na vlog na lang yun. Malalaman nyo rin kung ano yung bibili natin sa susunod. Basta ang mahalaga, men, meron tayong alak, di ba? Yun, nakatingin lang yung batang to. Dahil hanggang dito na nga lang yung vlog na to, men. Hindi, pupuntahan ko pa kasi yung tatlong babae, men, nasa kanila yung susi eh. Kaya hanggang dito na lang tong vlog na to, hindi ko na kayo sasama doon. What's up sa inyo? Pakak!